Hello guys! Ayan, so ngayon po ay umaga at yung mga anak ko ay hindi pa kumakain. So, tayo ay mag-harvest muna pansamantala ng Synedrella guys. Ayan. Kasi po, ah, yung mga rabbit ko ay medyo ah, nagsasawa na sa pagkain ng pellets. Ayan. So, sa ngayon, kuha muna tayo ng Synedrella dito. Ayan. So, ito yung harvest natin today. Mm, init. So, let's go! Ay! Ayan. So, ayan na yung ating Synedrella. Ayan. So, andito na tayo sa rabitan. Ayan. So, kung nagtatanong kayo guys, kung itong Synedrella ay pwede nating ibigay sa rabbit ng uh, kakuha, yes po, pwede po. Pero, baka naman umulan ha. So, kung basa, wag niyo po muna ibigay. Pero kung tuyo naman, mainit, ganyan, walang hamog, pwede niyo na po siyang ibigay sa ating mga rabbit. So, kaya ganito yung damit ko guys. Kasi kanina nagpipicture ako ng rabbit. Ang nangyari, nakaramot ako. Ayan, kaya medyo nag-iingat talaga, nag-iingat tayo ngayon. So, bigyan na natin sila. Dito tayo magsimula. Hello!
Guys, magandang magpakain ng Synedrella nodiflora kasi meron itong magandang maidudulot sa ating mga rabbit. Actually, ito daw ay nakakadagdag uh, bigat sa ating mga alagang rabbit at lalong mas maganda sa mga inahing rabbit. Nakakapagparami rin daw ito ng anak. Yun. And sa akin, talagang nagbibigay ako nito kasi nakikita ko sa mga rabbit ko na talaga namang nagugustuhan ng mga rabbit.
Bali guys, hindi pa sila kumakain ngayong umaga ng pellets. Hindi ko talaga binigyan kasi ang plano ko, pakain ko sa kanila today is damo. Kaya lang, tingnan nyo naman, oh, super, sobrang init. So, hindi pa kaya ng power. Wala naman akong stock ngayon ng damo. Kaya, wait lang sila. Kasi kagabi naman, vinisit ko naman sila. Pinakain ko sila. Hindi na ngayon gabi. Parang alauna? Oo, alauna. Mag-aalauna.
At saka kasi guys, syempre parang tao lang din yan, nagsasawa ang rabbit sa kinakain nila.
Hello, Nikki.
Kaya maganda na meron tayong iba't ibang may offer na pagkain sa kanila.
Si Nikki. Dito tayo kay Happy.
At alam nyo ba na simula nang nag-alaga ako ng rabbit, wala pang kahit isang rabbit na tumanggi pagdating sa Synedrella. Talaga namang sarap na sarap sila dyan. Pag-aagawan nila yan, nako, sinasabi ko sa inyo. Kaya nga lang guys, ingat kayo pagpapakain ng Synedrella kasi pag minsan po binabahayan po yan ng insekto. Kaya make sure lang na walang insekto yung inyong pinapakain sa ating mga alagang rabbits. Ayan. Kung meron kayong mga stress na rabbit or yung masama yung pakiramdam na rabbit, bigyan nyo ng Synedrella guys. Ano yan, uh, sisigla yan. Kasi isa sa ino-offer ko talaga na pagkain kapag merong masama yung tama na rabbit, Synedrella talaga. Kasi parang naano sila, naiinganyo. Lumalakas sila, ganon. Kasi syempre ikaw ba naman, paghainan ka ng gusto mo, syempre magpapakalakas ka.
Ayan, so yung mga palakihin natin.
<laughs> Kaya guys, maganda na meron kayong mga tanim na halaman na pwedeng ipakain sa ating mga alagang rabbit. So dito meron din akong bagong tanim na mulberry. So pwede yan sa ating alagang rabbit. Binili ko po yan na pananim. So andyan meron din tayong M D A or Madre de Agua. Ayan. So yun lang guys. Salamat sa panonood. Tanim na rin kayo. <laughs>